Viral ngayon ang kuha mula sa naka-installed na camera sa sasakyan ng isang netizens, kung saan ay masaklap nitong nakuhanan ang isang simple lamang sana na away trapiko ngunit nauwi sa delikadong insidente, kahapon, November twenty-two, twenty twenty-three. Ayon sa kuha ng nasabing uploader, binabagtas nito ang kahabaan ng EDSA southbound lane sa Santolan, Mandaluyong nang biglang mangyari at makuhanan ng kamera nito ang hindi inaasahang pangyayari. Bago maganap ang tila sadyang paggitgit ng kulay orange na S U V sa isang motorcycle taxi, ay mapapansin pa na tila nagkakaroon muna ng pag-uusap sa pagitan ng motorcycle taxi at sa driver ng orange na S U V. Maya-maya pa ay bigla na nga lamang bumulusok ang S U V na tila sadyang inunahan ang motorcycle taxi, at saka walang awa nitong ginitgit sa gitna ng kahabaan ng EDSA. Ayon sa uploader ay naitakbo naman agad sa Mandaluyong City Hospital ang driver ng nasabing motorcycle taxi, habang ang babaeng pasahero nito ay kasalukuyan pa rin umanong nakakonfined sa hospital sa Pasig City at patuloy na binabantayan ang kondisyon nito. Ayon sa report ng Eastern Police District, ay nag-ugat umano ang alitan ng mga ito sa kalsada, matapos lamang na masingitan ng motorcycle taxi ang driver ng S U V na umano'y mainit ang ulo. Samantala, kinundena ng kumpanyang Angkas ang umano'y hindi makataong akto na ito ng naturang S U V driver, kung kaya't naglabas ng anunsyo ang co-founder at C E O ng Angkas, sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ng S U V driver na ito, at nangakong magbibigay ang mga ito ng pabuya, dahil lubha umanong mapanganib ang naging tugon nito sa isang simple lamang sana na hindi pagkakaunawaan kung saan ay nalagay pa sa panganib ang buhay ng motorcycle taxi driver maging ang babaeng pasahero nito. Sa huli ay nagbigay na umano ng financial assistance ang kumpanya ng nasabing motorcycle taxi sa driver at sa pasahero nitong babae, at inihahanda na ng mga pulisya ang kaso na kakaharapin ng nasabing S U V driver. Talagang nakababahala ang ganitong pangyayari na nag-ugat lamang sa isang simpleng bangayan. Ang ganitong asal sa kalsada ang isa sa pinakamapanganib na maaaring maging resulta, kung kaya't sana ay makaisip ng paraan ang ahensya ng gobyerno na may saklaw sa mga panuntunan sa ating mga kalsada, upang sana ay hindi na muli pang maulit ang ganitong mga nakababahalang tagpo ng dahil lamang sa simpleng away trapiko.